Mga kachararet, once again, welcome po dito sa San Rafael River Adventure.
Ayan, oh.
Halos pang-apat na beses ko na pong pumunta dito pero by this time ay mas nagkaroon po ako ng pagkakataon para ma-enjoy po yung nature.
Diba?
Kasi po libre. Chararet! Para po sa mga bibisita dito na hindi po nakaschedule sa ocular visit, ay maaari pa rin po kayo makapasok at itry po ang kanilang El Rio Cafe. Meron po silang consumable dito na maaari nyo pong gamitin sa kanila pong cafe. Ito po yung kanilang second floor kung saan maaari nyo pong ma-enjoy ang kanilang mga pagkain na tanaw po ang kanilang ilog. Mga kachararet, welcome to El Rio Cafe. Sa ibabaw po ng El Rio Cafe ay matatagpuan po ninyo ang iba't ibang amenities. At maaari rin po kayong kumain dito at i-enjoy po ang malamig na simoy ng hangin. Ayan mga kachararet, di ba may background pa po ako ng ibon? Mga kachararet, yan po ang kanya pong overlooking na site. May view deck kung saan mai-enjoy nyo po ang sceneries dito po sa ilog ng San Rafael. So habang iniintay po namin ang pagdating ng pagkain, ay nag-picture taking muna kami. At ayan na nga, dumating na ang aming pagkain, ang langgonisa at ang tapang baboy ramo. Chararet! So na-enjoy ko po ito at magpipiling mayaman po ako. Chararet! Libre po ito, kaya po wala munang maniningil ng utang. Bago natin lantakan ang mga pagkain na to, ay tikman po natin ang in-order kong matcha latte. Lagi ko po ito in-order dito, kachararet. Samahan niyo po ako para tikman ang kanilang pagkain. Ang kanila pong atsara ay kakaiba ang lasa. Gayon din po ang mga condiments kagaya po ng kanila pang, kanilang suka at bawang. Dito ko po isinasawak ang kanilang langgonisa at ang kanila pong tapang baboy ramo. Chararet! Ayan. Unang subo, masarap. Pangalawa, mas masarap. Siyempre, mas masarap kapag libre. Thank you po sa aking kaibigan na generously ay patuloy po akong isinasama para sa libreng kainan. Sana po ay wag po siyang magsawa. Mga kachararet, hindi po ako kumakain ng kanin pero dahil pricey po yung kanilang pagkain ay napilitan po akong kainin yung kanin. Chararet, thank you for watching and enjoy! God bless po. Salamat sa pag-follow at pag-subscribe. Pahabol mga kachararet, ito po yung mga amenities na meron po at mga pasyalan na pwede nyo pong puntahan dito sa San Rafael River Adventure. Mga kachararet, mae-enjoy nyo po ang kanila pong nature dito sa San Rafael. Ang mga amenities na ito mga kachararet ay kasama na po kapag kayo po ay nagstay dito sa kanila at inavail po ninyo ang kanilang mga cottages. Mga kachararet, very relaxing and refreshing ang lugar na ito. Kaya ano pang iniintay ninyo, isama nyo na po ang inyong pamilya o kaya ang inyong mga loved ones para ma-enjoy nyo rin po ang lugar na kagaya na to. Chararet!